Sa tindi ng init ng panahon ngayon ay talaga namang kanya-kanyang paraan ng mga Pilipino kung paanong iingatan at poprotektahan ang katawan lalo na ang balat. Kaya naman nabigyan umano ng tips ang mga netizen habang ang iba ay relate na relate naman kung paanong iiwas sa matinding sikat ng araw dahil sa viral video ng isang lalaki. Makikita kasi sa video ang mala Spiderman na the moves ng isang lalaki na idinikit ng mabuti ang kanyang katawan sa pader at naglakad ng patagilid upang kumasya ito sa anino ng pader upang hindi mainitan ng matinding sikat ng araw. Ang lalaki sa video ay ang nag-upload din sa kanyang TikTok account na si Luis Andrew Tesorero mula sa Pasay City. Sinabi ni Luis sa isang panayam sa kanya na kumain sila ng tanghalian ng kanyang kaibigan noong panahong iyon at nang pabalik na mula sa kanilang on-the-job training ay naisipan nilang mag-video. Katuwaan lamang naman anya nila ito at hindi niya akalain na magba-viral ang kanyang video dahil maraming mga netizen ang natawa at nakarelate sa kanya. Na gawain din daw ang pagkasyahin ng sarili sa kaunting lilim, huwag lang ma-expose sa direct sunlight. May ilang netizen ang nagsabing bakit daw ngayon lang nila ito nalaman, kaya komento nila, maybe sa next life kasi uling na ako. At late ako na-inform, sunog ako. Marami naman ang nagsabing sayang daw kasi ang Kojic kung hahayaan lang mabilad sa init ng sikat ng araw. Umabot na sa 1.4 million views, mahigit 250,000 reactions at mahigit 14,000 shares ang video sa TikTok. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.